Yan po mga kalingap, ang ganda po ng uh, dagat dito sa amin. Oh. Tingnan mo. Ang ganda-ganda ng dagat po mga kalingap. Yan. Ang ingay ng alon. Malinis ang tubig. Yan po mga kalingap. Tingnan niyo po ang ating dagat. Oh. Ingay ngayon ang dagat. Yan po. Malinis ang dagat ngayon. Oh. Yan po, shout out po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, Kalingap Rab. Ayan. Hindi. Yan po, mga kalingap. Dito tayo ngayon sa dagat. Lakad-lakad habang nagpa-fresh sa kanya, sa ating ano,
Di ako nakakaligo.
sobrang fresh ang dagat ngayon.
Mama.
Ano?
Di ako nakakaligo ng dagat. Kaya mo.
Kaya hindi niya na nawawala mga sipon nyo, eh. Puro kayo dagat eh.
Bakit si Kuya naliligo? Kuya ko nagaligo kasi. Mama, gusto ko maligo ng dagat. Bakit sila kuya? Please, ma. Please.
Ang ingay ng dagat ngayon mga kalingap.
Ma, bilis na maliligo. Ma.
Ganda ngayon ng dagat mga kalingap.
Maliligo. Maliligo, mama. Ligo ba ko sila kuya?
Bukas na lang tayo kasi maliligo rin ako bukas. Kasi darating si Ate Bilyones mo. Kita Bilyones.
Ay, hindi ko sasama sa ayon namin. Maliligo. De, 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 de.
Tayo, tayo na Tita Bilyones ang maliligo bukas.
Kuya! Kuya, lahat.
Si kuya mo hindi na natin paliguin yan bukas.
Kuya, lahat kami pupunta na sa pantalon. Talaga ako ni Ba, ayaw ni Mama maligong dagat. Ah, hindi. Di ba, Mama, hindi kasama si Kuya?
Oo.
Ligo. Ligo. Abok! Abok! Meron ako dito sa... Ako! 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 Abok, abok! Wag na, wag na. Eh! Wag na, wag na, wag na. Abok, abok!
Hop! Ang sabi ko. Tara na si Sumambon.
Mama, oy! Oy!